Hello, good morning, good morning. Ah, biyaheng San Jose tayo, da papuntang ano, K S P. Madedeliver tayo ng bilao ngayon. Pwede sabi ko kaya mag-ingat tayo kasi alam naman mahal na araw. Uh, ng star. Kailangan natin mag-ingat kasi alam na. Ngayon, uh, mahal na araw. Uh, Oldie daw, oldie daw tayo, pababa. May titindang oldie. Actually, nakausap naman natin yung client kanina. Uh, nagtanong pa tayo sa uh, mga taxi. Hindi natin kabisado yung ano. Lugar. Dito ata yun. Dito ata yung P S P. Lampas na tayo. Dito lang pa sa bungad to. Ito na ata yun. Welcome, guys. Dito. Dito na tayo. Anong street to rito? Block one. Peace Sound. Ito, tama to. Block one. Dito na ata yan.
Ma'am, pwede mag anong block na yun sa inyo? Anong block po yan sa inyo?
Five, kuya.
Five. Saan yung block one dito?
Yan. Anong phase?
Sa baba pa?
Anong face yan, kuya?
P S A, six.
Phase six? Yung paikot na yan, yung kanto na to, paikot. Puro black one yan.
Ay, ito, dito, ito na to.
Hindi, ito black two to eh. Ito, yung kanto na yan, yan. Kaliwa.
Ito, ito, ito.
Ayan, yan.
Ito, itong pababa na to.
Ayan, yung panto lahat ng kaliwa niyan hanggang dulo, paikot, black one yan.
Ah. Block one.
Ano ba pangalan?
Kay ano, kay Ann Rantos.
Ha?
Ann Rantos.
Ay,
Block one, lot nine.
hindi namin kilala boss, baka bagong lipat lang yan eh. <laughs> Basta dyan, black one.
Lot nine.
Ay, ito lang. Yan lang yun.
Ah, sige, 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 salamat.
Yan.
Block one, lot nine. Ito. Ito po. Dito na tayo guys. Ito na yung pag-deliver yan. Block one, lot nine. Ayun, oh. Tao po.
Ano po yun?
Delivery po.
Kanino?
Kay, kay Rosan, ay Ann.
Sa, sa likod.
Ah, kay Ann, kay Ann Rantos, Arontos. Ay. Ayan, dito na si Madam. Ito na yung bahay ni Madam. Sige, sige, salamat.